Sa pagdiriwang ng Zero Waste Month, taus-pusong sumusuporta ang Philippine Information Agency sa mahalagang adhikain ng pangangalaga at pagpapabuti sa ating kalikasan. Ang pagkamit ng zero waste ay hindi lamang isang layunin, kundi isang pangarap na nagbibigay halaga sa pagsasanay sa tatlong konsepto ng three R's o ang Reduce, Reuse at Recycle. Sa pamamagitan ng pag-reduce, ipinapahayag natin ang ating hangarin na bawasan ang paggamit ng mga bagay na maaaring maging sanhi ng basura. Ang reuse naman ay pagbibigay ng bagong buhay sa mga bagay na maaaring gamitin pa, at ang recycle ay naglalayong gawing bagong produkto ang mga materyales na maaaring muling mapakinabangan. Ito ay mga simpleng hakbang tungo sa isang zero-waste lifestyle at nagpapakita ng ating pakikiisa sa layunin na mapangalagaan at mapabuti ang ating kalikasan. Malaki ang papel na ginagampanan ng bawat isa sa atin sa pagtahak ng landas tungo sa isang zero-waste society. Kaya para sa isang cleaner at greener future, let's reduce, reuse, and recycle.